Ay, so ayun guys, no? Nandito ngayon si Mama at nandito tayo, Juliet in the house. Ito. Yun nga is my birthday today. You know what is this?
What the fuck?
So happy to
Together?
Oh, yes, I do.
Wow, English Pekene! Wow, English Pekene! Wow, English Pekene!
Happy together.
Ngayon guys, mag-beach tayo sa Floji on the house. Dadang. Say Say is always ready. Ito siya.
It's not out.
Say hello guys.
Hello guys. Hello yeah!
At ngayon, ready na kami. Ito yung mga ano niya.
Siyempre, hindi mawawala.
May tent, may 9, may 8.
Ano raw? Ano raw? Ano raw? Ano raw?
Bro, what are you talking about, man?
Ulat. Pa-shout out.
Hello guys, pupunta kami ng dagat o kaya beach. Meron akong mga toys dito guys para malagay Santa sa loob. Ito si Tita Padang, walang ewan.
Ikaw yung parang ewan.
Guys, kung nakapunta ka na yung sa dagat, like and subscribe kung maganda ba or hindi. Pangarap ko ang mag-swim sa dagat. Shoot!
Yan guys, I prepare my all bags. What? No, I'm not hangry. To my special birthday, this is my wife, and she had to eat someone. And then my birthday is simple matters. And this is my friend. Yeah, she's so emotional about my birthday. You know that is Teacher JM on the house.
Wala na bang pag-ibig?
And shout out to this kind of people of that. Yes.
Happy birthday, Verl! Pagpalain ka nawa ni Batalumang Ether.
Amen. At sumayin na. At sa masayang birthday, may mga handa din po ako. Sinangag, si spaghetti, may tortang itlog, and yes. This is, so, dit, ano masabi mo kay Bebe? And this is Binok, the rider. <laughs> Kinokondisyon niya yung kanyang ano, Mitsubishi. Sa birthday ni Pada ngayon, April 27. Ay, ayak Pada.
Ikaw!
Outfit check.
Outfit check.
May ano, may
Ganda check.
Ay, nako. Tumatanda na ang lupa nyo. Yan, at mga kao, so 30 years na tayo nabubuhay sa mundong ibabaw, no? Sino kaya yung tao mas matanda pa sa mundo, no?
Wala yan doon sa lolo ko.
<laughs> Regalo sa akin ni ano, ni Binok, iPhone 7. This is high-tech original edition with antenna.
Magic.
Gwapo si Udit, wala nang ibang nabanggit. Siya lang ang kumakain ng danggit. Yeah. Duday, kumusta ka na naman? Nandito ka na sa amin, mag-hi ka man. Na ng mga laman. Lang talaga, malupang ka na naman. Okay, Tata.
Shoutout kay Tata, kay Yogbo, kay Edmond, tapos kay Ate Jessica, si Nicole, si Amine.
Yan. Yan. Si ate niya. Yan.
Shout out rin sa kanilang pamilya.
Bago sa to, loob.
Top of the cosmos, I lit you with the dose of my medicine. Now, have you ever been this Intelligent, reach for the stars amid the quasars and black holes and stratos. Climb atop the highest plateau, disseminate the info and spread the facts. Infiltrate speakers with tracks beyond Earth and back. Strapped and equipped, loaded with a full clip of ammo. A sniper scoping on your left and right channel. A meeting of minds with one purpose, to be subversive. We drop verses of convergence of lyrical merchants. Collaborations with Picasso, paint wordscapes, literary masterpieces. Create a stroke of genius, portray society with all its profanity. Embrace humanity and let God preserve my sanity. But in reality, we gotta learn how to love ourselves. It doesn't really matter which way the cards are dealt. Life is a school of hard knocks, it's full of lessons. You win some, you lose some, but don't forget to count your blessings. To the Lord I give my heart.
Hi guys! Welcome to my guys!
Bumili! Picture! Ay, video pa, video pala. So, hello guys. Hello guys!
Oh my God! Hello, Lamoy.
Today is video is...
Birthday ni Papa!
Ano sabihin mo sa akin?
Happy birthday!
Happy birthday! Thank you.
Eh, pagbalgarap po, di ba?
At sa pagtatapos ng day 1, dahil overnight kami ay may nangyaring kakaiba na hindi ko na-explain pero kayo na bahala humusga kung ano itong pinomena na ito. Napansin ng mga tao dito sa beach na kulay pula ang paglubog ng buwan at namangha ako dito dahil ngayon lang ako nakakakita nito. Napaisip lang ako siguro dahil ito sa sobrang init, ano pa man ang dahilan ay at least na-record natin ang kakaibang klaseng pangyayaring ito para mapasama ito sa memories natin na masasabi mo sa pagtagal ng panahon na once in your life ay nangyari ito sa mundo. Kayo mag-iwan ng comment sa baba if ano ba talaga ang magiging impact nito sa mundo at ano ang paniniwala nyo dito, bad luck o good luck.
Profanity, embrace humanity and let God preserve my sanity. But in reality, we gotta learn how to love ourselves. It doesn't really matter which way the cards are dealt. Life is a school of hard knocks, it's full of lessons.
12 o'clock midnight. Tomorrow for sure. Eventually.
And yun mga ka-awesome, no? What's up sa inyo lahat? At nandito ngayon kami ni CC Natics sa ano ba to? Punta Estrella Beach Resort ng Bicol, Albay. Maganda rin dito eh, no? Kaso mabato lang talaga.
Hello guys, I love and there.
No, she loves. Minsan pag napapagod kasi mag-relax ng ganito eh, no? Ang wini-wish ko lang sana hindi mabasa tong camera natin.
Wala na, finish na.
Sarap ng tubig, maagnaw. Maginaw, malamig, ganon. Kasi Binok naglulublob siya. Manalangin
tayo!
Dito ay napakaganda talaga kasi yung tubig nila ay basa, ay basa, ay basa, ay basa, ay basa. Pumurma na po, pumurma. Nakikita nyo naman. Ay, buwan. Wow. Kahit umaga na. Pero talagang isang araw sa isang buwan.
Uy, may point siya.
Kuha ka nga mangga dun, no? Masarap ang mangga dito eh, pag isasawsaw mo lang dito. Mangga. Di mo na kailangan ng asin. Pakita ko sa inyo yung asawa ko. Napakaganda. Mukhang John Cena.
I'm John Cena.
Yan. My beautiful <laughs> wife, come here.
Hi guys!
Swagger, swag, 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 swag.
Huh? Ayan po, nakikita niyo mga ka-awesome, may Jelly Ace. Jelly Ace creature. Huli ng pinakabihasa na manghuhuli.
And yo, what's up sa inyo? At ito, may makakapanayam tayo na napakagandang nilalang sa mundo.
Madam, Madam.
<laughs>
<laughs> The world is ours, and we will succeed by any means necessary. Feel me? So we reaching for the stars, <laughs> and we gonna get ours, no matter how hard. Yeah. Time multiplies in the blink, no time to think. Only my instincts will guide me now. The chosen path taken, follow my lead. We breed soldiers for the war, 'cause many battles I fought on the turf. What is it worth? The price of your soul? Maybe you have none. Held for ransom by the green-eyed monster. Greed, jealousy, plus your lust is evident. The hunt for dead presidents is all you care for. Therefore, you're dead too, reduced to zip. Pump so full of bull, but still refuse to shit. Don't get me wrong though, I'm also out for paper and a condo up in Manila, plus a getaway villa next to the gorillas in the jungle where the killers hide. And every day is just a blessing to be still alive. The realest ride for a cause, whether it be out on the streets or spitting bars, we getting ours.
We rising, reach for the stars. We gonna get ours, no matter how hard. Keep it moving, don't stop. Gotta get it, stay on top. Keep dreaming, follow your heart, no matter how hard.
From the top of the cosmos, I lit you with the dose of my medicine. Now have you ever been this intelligent? Reach for the stars amid the quasars and black holes and stratos. Climb atop the highest plateau, disseminate the info and spread the facts. Infiltrate speakers with tracks beyond Earth and back. Strapped and equipped, loaded with the full clip of ammo. A sniper scoping on your left and right channel. A meeting of minds with one purpose, to be subversive. We drive verses of convergence of lyrical merchants. Collaborations with Picasso, paint wordscapes, literary masterpieces. Create a stroke of genius, portray society with all its profanity. Embrace humanity and let God preserve my sanity. But in reality, we gotta learn how to love ourselves. It doesn't really matter which way the cards are dealt. Life is a school of hard knocks, it's full of lessons. You win some, you lose some, but don't forget to count your blessings. To the Lord I give my heartfelt thanks and praise. My gratitude remains always until the end of days.
We rising, reach for the stars. We gonna get ours, no matter how hard. Keep it moving, don't stop. Gotta get it, stay on top. Keep dreaming, follow your heart, no matter how hard.
You see, the world is ours for the taking. We making it right, 'cause ain't no telling what lies up ahead. Death before the sun of life, only if I'm free. Till then, Heavenly Father, please watch over me. The world is for me and it's for you. The word is the truth, the Alpha and Omega. The living proof that there exists a power deep inside of you.
After all is said and done, we God's children too.
Yeah, let's keep the torch lit for the unfortunate souls that live in the gutter. Keep it live for the sisters and the brothers, the fathers and the mothers who represent this island love. Philippines, yeah, we write with blood.
There's a time for joy in the world of pain. I know it's strange, but I try to be sane, try to make a change. Reconciliate with justice, pray for remorse. Francis M. and Picasso, we down for the cause.
Mukha ka ng Pakistani.
Oo. White sand.
Keep it moving, don't stop. Gotta get it, stay on top. Keep dreaming, follow your heart. No matter how we climbing, we rising. Reach for the stars. We gonna get ours, no matter how hard. Keep it moving, don't stop. Gotta get it, stay on top. Keep dreaming, follow your heart. No matter how hard. No, no, no matter how hard. No matter how hard. Gotta keep on moving. No matter how hard.
Minsan sa buhay natin mga kaoso, may mga pinaglalaanan tayo ng oras, atensyon, at pera. Pero naisip niyo na ba na sa buhay di sapat ang may pera na marami sa bangko, sa bulsa, o saan mo man yan nilagay na kupal ka? Ang masarap na gawin sa pera, gawing makahulugan sa'yo, at sa mga taong nakapaligid sa'yo, at dito napapasok ang oras at atensyon na ibibigay mo sa mga mahal mo sa buhay. Atensyon, dahil lagi ka na lang busy sa work, goal at pangarap. Para sa pamilya sa kinabukasan o naman, sino ba ang di nangarap na bigyan ng maganda at komportableng buhay ang pamilya? Ang sinasabi ko dito mga kauso, minsan ba napaisip ka habang nagkakape, habang naliligo, habang naglalaba, habang kumakain o habang tumata, ay ibahin natin, baka magalit si Boss Papa Bear, baka di na ako pagsalitain dito. Tara proceed ni minsan, naisip mo na ba na sapat na nga ba na marami kang pera at napro-provide mo ang pangangailangan nila? Ako nasasagot sa tanong ko kasi gao-guo ako, hindi sapat na mabibigay ko ang gusto na material ng pamilya ko, dahil sabi nga nila sa pinaka the best na kaya mong ibigay sa pamilya mo gawin mo, at for me ang pag-travel sa iba't ibang lugar ang pinakamagandang ibigay na regalo sa kanila, if you know what I mean, right here right now to the biggest rot of my brain cells, kasi ito yung di mananakaw, di mapapanis, di masisira, at mananatili habang buhay, at yun ay ang alaala na di mabubura habang buhay.
Huwag ka lang magkaroon ng amnesia, o huwag ka lang mamatay kasi di ko rin alam kung makakaalala ka pa sa langit, basta alam ko lang habang buhay ka di yan mawawala ang masayang alaala, yung ngiti at tawa na kahit lumipas ang maraming taon nandyan pa rin at di mawawala, kaya kailangan magkaroon ka din ng valuable time sa sarili, sa pamilya, at sa mga mahahalaga sa'yo. Kung mahal mo sila, baunin mo ang masayang alaala.
Keep it moving, don't stop. Gotta get it, stay on top. Keep dreaming, follow your.